Ano po aking mga kasangga, at uh, nandito po tayo ngayon sa Nagpayong uh, Elementary School. Uh, Nagpayong, Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. At uh, nandito po ang ating bisita ngayon, si Konsi uh, Simon Romulo Tantoco. Ayan po, at uh, mayroon pong uh, activity or uh, programa dito sa Nagpayong Elementary School.
To our dearest alumni teachers, meron po kayong allotted seats dito po sa may right side ng ating uh, court.
Ayan po si Konsi.
Again po, to our alumni teachers po na alumni natin, meron po kayong allotted seats dito sa harapan po sa may right side po ng ating court. Maraming salamat po. Announcing the arrival of our Honorable Councilor Simon R. Tantoco. Good afternoon po. Simon R. Tantoco. Today, we gather as one community to celebrate a remarkable milestone in the history of our beloved institution. twenty years of growth, twenty years of learning, and twenty years of excellence. Welcome to the twentieth founding anniversary celebration of
And parents, magandang hapon po sa inyong lahat. Ah, bilang bagong punong guro ng Nagpayong Elementary School, allow me to welcome you with this video.
School in the Philippines, Payong Elementary School in Pasig.
Panoorin po natin ang video na ito.
The largest elementary school in the Philippines is Nagpayong Elementary School in Pasig City, which had an enrollment of eleven thousand nine hundred seventy-one students in the twenty twenty-four to twenty twenty-five school year. The school uses a shifting class schedule to accommodate its large student population.
Okay. Nagpayong Elementary School, twentieth year anniversary, known as the largest school in the Philippines. Elementary po yan, ha? Now we have eleven thousand six hundred plus students. Medyo nabawasan. Pero ano nga ba ang impact nito? Wow, kilala kami sa buong Pilipinas bilang pinakamaraming, pinakamalaking eskwelahan sa elementary school. Ang tanong ko sa teachers ko, eh ano ngayon? Ito lang ba ang gusto nating maabot after twenty years ng existence ng Nagpayong Elementary School na pinakamalaki? Yes, we are proud. In fact, sa, ang pinakamalaking secondary naman ay sa bandang Caloocan. So dito sa Pasig, narito ang elementary school. Pero gusto lang ba natin tayo makilala na pinakamalaking eskwelahan sa buong Pilipinas? Now, tignan natin. Sa unang pagliderato po na pamumuno ng Nagpayong Elementary School, saan nga ba kami ngayon papunta? Pinakamalaking school? O may iba pang dapat na direksyon or purpose ang existence ng Nagpayong Elementary School? Let, let us take a look at this picture. Ano po yung nakikita nyo? Ano nakikita nyo? Wala kayong nakikita? Malabo ba?
Picture.
Ano po yun? Pugad. Nest. N E S. Nagpayong Elementary School. Ano ang sinisimbolize nito? Na after this twenty years anniversary natin na supposed to be dapat noong October fourteen pa natin sinelebrate. Ano ngayon ang gustong marating ng Nagpayong Elementary School? Ito pong nest ay pugad na nagre-represent sa school. Nest, alam niyo naman yung pugad, di ba? Kung saan naglilimlim ang itlog. At sino yung mga itlog na yan?
Mga nis.
Sino? Ang mga bata. Ibig sabihin, ang school natin ngayon is a place where students can feel at home.
They belong and they thrive. Katulad ng nest, pinoprotektahan natin sila. Ikinikradle natin ang mga itlog na ito.